Ano yun?
Bakit?
Mga guys, may biyaya na naman dumating.
Naka-video ko lang yan.
Ayun o. Ah, thank you po. Ah, mga guys, may biyayang dumating. Pinakbit. Para mamayang gabi to ulam. Salamat naman. Ay, nako. Hindi na kami bibili ng ulap. May dumating na biyaya mga guys.
Ay, hindi na tayo si Iris.
Hmm. Ate, thank you po. Bababa ko na lang. Paborito mo to eh. Diba?
Yung pakbit, pakbit pala ulam kila Derek.
Pinakbit ng Agoho La Union. Ang bigat mo. Ano nga, baka mabasa upuan.
Basta.
Yan, marap ka. Ito nakikita ng ating live. Di nakikita mabuti ng ating live.
Bili lang ako hotdog.
Hotdog. Ano na hotdog?
Si Iris.
Iris!
Ano ulamin pag-uwi? Lul ka ba?
Mga guys, tinawag akong bulol. Pwede ba yun? Bulol. <laughs>
<laughs> Si Justin.
Ano?
<laughs> Sasagot.
Wawala si Kupal. Makain kami. Oh. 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 Ah, joke lang. Joke nga lang, <laughs> idol. Di ba joke lang? Oh. Joke lang. <laughs> Oh. Hmm, kuwang. Ano na?
Ano yun?
Mga tinik yun.
Kasi Jackie Tapos ko.
Hmm. Mamaya.
Akala ko kung ano yung nakasabit ko.
Buti di pa sila titigala. Paglabas ng TikTok, kita-kita yung ano eh, yung ilaw.
Hmm.
Paglabas dito.
Pero ako kanina, makita ko, C R ako eh.
Eh, ganun yung ilaw na eh, dito.
Maganda naman kasi talaga dyan pag may ilaw kasi unang-una, pag sampa mo pala sa taas, madilim. Maganda talaga dyan, lagyan talaga ng ilaw. Hindi nga lang malaking kuryente ang kakainin. Yung buong second floor lalagyan ko ng ilaw. Bubuksan ko ng ilaw yung buong second floor. Kaya lang naman, hindi mabuksan kasi walang nag-uupa sa taas. Saka malaking kuryente kakainin.
Wala nang... Sabihin mo, sabihin mo, sabihin, sabihin mo, hindi ko na itaas yung
Kung andyan pa sana ang call center,
Sabihin mo lang sa bahay niyo, sa kuryente.
nato kahit hindi nagagamit, nasira. Kahit hindi na sinusindi, sira.
kung andyan pa sana ang call center, ay bubuksan talaga yan. Magdamag.
Sira yung ilaw doon sa mga, ilaw sa second floor, sira eh. Eh, hindi na nga sumindi, di ba?
Mm, guys, masarap pala to eh. Mm. Masarap pala to. Biscuit mga guys. Oh. Baliktad pala eh. Ayan.
Eh, nagtapon pa ng ano.
Hmm?